Ay may na-discover nga ni ho akong bagong panghanda ngayong New Year, mga kamangyan. At are ho yung ube Graham cheese. Ay for the go. So ayan, bali naglagay lang ho ako din ng tubig, clear na gulaman.
Tapos
Kung meron ng ube, mas okay. Tapos aring cornstarch para mas maganda yung pagkalapot niya.
okay.
At syempre hindi mawawala rin ating Jolly Cow kondensada.
At
Pero yung inagamit ko, mga kamangyan, para mas creamy sarap po yung ating inaluto.
da. Tapos
So affordable siya at in fairness, malapot ho are at hindi malabnaw. Subukan ko na nga ni ho are, mga kamangyan, at talaga namang perfect sa mga dessert.
now. O
Hindi ka talaga makakapartner mo sa kahit na anong okasyon. Ay for the go.
naglagay
Naglagay na rin na pala ako diyan ng evaporated milk at saka ho food color.
para
Maging ube nga ni ho are kasi nga ni clear gulaman yung ginamit natin kasi naubusan tayo. Siyempre ho kunting asukal at nung makuha ko na nga ni ho yung tamang consistency. Ay ayan, natilagay ko na nga ni ho din sa lagayan bago pa nga ni ho are tumigas-tigas.
ay
Bali parang nagagawa lang din kayo ng Graham, mga kamangyan.
kaso nga nila ang ho are
Ube, Graham, ube, cheese. Tapos ayun, paulit-ulit lang ho yun. Medyo kakaiba din nga ni ho are, mga kamangyan, gawa ng diga kadalasan ho yung inagawa natin yung normal na Graham.
medyo
Ay are ho, ube, Graham, cheese.
ay
O shala, sino ka dyan? Ang napansin ko nga ni din hong kaibahan din ng mga kamangyan.
kahit
Hindi na siya ilagay sa ref, pwede mo na siyang kainin kasi nga ni maganda na yung consistency niya. Pero syempre, pwede nyo rin talaga ding ilagay sa ref.
pero at grabe
Grabe, tingnan nyo naman, itsura pala ang talaga nakakatakam na. Sabi ko pa nga ni ho, are sana ipanghanda na namin sa New Year.
sana
Kaso nga nila, ang parang hindi na maabot ng New Year kasi ngayon pala ang mauubos na.
na
So ayun, tama lang yung tamis, hindi nakakasuya.
kahit
Mga bata matutuwa din ng bonggang-bongga. Salamat! So ayun, sobrang nagustuhan ko rin talaga yung lasa na rin, mga kamangyan, at panigurado ay magawa pa ako ng marami na rin.
para siyempre.
Siyempre, makakain din ang mga bisita. Ay, for the go!